talaga siguro sa record ng MPBL baka ito ata pa rin pinaka malaking multa no yes oo ng player na uh, pinat pinatawan nila pinakamahal siguro mabuti na rin yon to para magkaroon ng leksyon din kasi siguro baka yung bata nakapanood ng ano laro ng Detroit Pistons dati di ba di ba yung mga laban ng oh, NBA dati oo eh iba naman yung NBA, iba naman ang talagang ano noon, tinagbulan ng mga teams na yon. Alagang ang, ang pisikalan noon hanggang matapos. Okay, uh, ang sitwasyon noon, pare, uh, na sinasabi nilang ibigay yung pera doon sa bata na nasaktan. Parang ginaya nila ro sa, 'di ba, sa insurance. Pag ikaw eh na aksidente ka, 'di ba? Ah, uh, anak meron ka nakukuha sa insurance, parang compensated ka kahit papano. Eh, ka- magiging kauna-unahan yon yung sabi mo nga na kung bibigyan nila ng pera yung bata. Kasi normally, sa PBA, pagka nag-penalize ang bata, pumupunta sa Players Trust Fund. Okay. Diba? May pinupuntahan. Yun naman, Players Trust Fund, yun naman na nag-finance din ng mga, mga anak, anak ng mga players na nakapaglaro ng at least 3-4 years, nakakapagbigay sila ng uh, tulong sa mga anak na mga players na para mapag-aral. Okay. E eh, kung wala na, pare, kung, ang, ewan ko lang ang MPBL kung meron silang ganun na players trust fund. Kung mapupunta lang sa iba, e eh, ibigay na lang nila sa player. Diba, I'm sure, ilan taon na ba ang MPBL? Ang dami ng pera niyan pagdating sa sa mga fines and penalties ng mga players and coaches. Sana may mapuntahan kasi pare hindi naman, ewan ko ha, dapat bang mapunta to sa MPBL office o dapat ibalik sa players? Kasi pinagpagura ng player to eh. Dapat okay. sa player din mapunta yan. Hindi pwedeng mapunta yan sa sa owner or sa MPBL management kasi yung sa atin sa PBA talagang solely para lang talaga sa mga players. So yun yun maganda yun sana maibalik pa rin sa kanila. Kaya para hindi pa rin masakit.